Ni Kristo at nakita lang talagang matalino si Kristo sumasagot, nagtatanong sila, ano ba ang pangulong utos? Uh, ang pinakauna na utos dito sa twenty-eight sinasabi dito, at lumapit ang isa sa mga eskriba at nakarinig ng kanilang pagtatalo at palibhasay nalalamang mabuti ang pagkasagot niya, meaning Jesus, sa kanila, ay tinanong siya, ano baga ang pangulong utos sa lahat? The first of all the commandments. The first of all the commandments. twenty-nine, verse twenty-nine of Mark twelve. Jesus answered and said, the first of all the commandments is, Hear Israel, huh? The Lord our God is one Lord. Sana, kung talagang totoo yung tunay yung turo ninyong Trinity at tinuturo ni Kristo, sasabihin lang sana niya, ang unang utos is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Bakit he quoted sa Old Testament? Ha? Dahil ang turo nga ni Kristo ay ang Old Testament, hindi siya nagtuturo ng New Testament. So, yung katuruan ninyo nga si Kristo, ang anak ay Diyos, ang, ang Espiritu ay Diyos, ang Ama ay Diyos, inom na lang kayo ng pineapple juice. Ha? Para maramdaman ninyo na mali yan ang ginagawa ninyo. Dahil ang pagdarasal sa Diyos ay nangunguna sa nag-iisa, tunay na Diyos. Sa Islam, La ilaha illallah, wahdahu la sharika lah. Ha? Ang Allah ay walang kasama, siya lamang nag-isa. At walang katambal sa kanya. Walang partner. La sharika lah. Wala siyang partner. Yan ang unang at pangunahin, the highest of all the commandments in the, by the Jewish people and by the Muslim people.